December twenty twenty-three, magpapasko nun, nagsagawa ko ng isang charity vlogging kung saan namimigay ako ng Noche Buena package para sa mga taong masasalubong natin upang maka-experience naman sila ng masayang Pasko, lalo na sa mga hirap nating kababayan. Sa kahabaan ng Barangay Iwahig kung saan naroon ang Iwahig Prison and Penal Farm ay nasalubong natin ang isang lolo. Binaba namin siya para interviewin at mabigyan ng pamasko ng mga oras na iyon, at dito namin nalaman ang napakalungkot na istorya ng kanyang buhay. December twenty twenty-three, habang naglalakbay kami dito sa kahabaan ng Iwahig, ay nasalubong namin ang isang lolo na naglalakad sa gilid ng kalsada. May mga maruming kasuotan, nag-uuling-uling, at dito namin tinanong kung bakit nag-uuling-uling o marumi yung kanyang kasuotan. Ang sagot niya sa amin, dahil daw mayroon siyang vulcanizing shop na maliit, dahil daw yun yung kanyang trabaho noong araw. Isang mekaniko at nag-aayos ng mga sasakyan. Tinanong namin kung anong lugar siya noon. Taga Sampaloc, Manila raw siya. Tinanong din namin kung ano yung naging trabaho niya noon. At dito, sinagot niya, siya raw pala ay nabilanggo ng mahigit tatlumpung taon.
Maliit pa ako, namatay na po yung tatay ko eh. Ah, nanay ko na lang ang parang nagpalaki sa akin. nineteen eighty-seven, nakulong ako sa double ano, double, double life. nineteen eighty-seven.
Si Lolo pala ay isang dating P D L o Person Deprived of Liberty at mahigit tatlumpung taon siyang nakulong. Tinanong namin kung nasaan na yung pamilya niya.
Ay, hindi ko na masagot siya yan dahil mula nung nineteen ninety-two, wala na. Nag-ano kami sa ganyan, si Sir Levy, nakontak ko yung anak kong panganay. Kaya lang nung inaano na ni Sir Levy na nag-ano, nakablock na yung pangal ng ano niya, hindi na maano, hindi na ma-open. Kasi bago man ako nakulong, napabinyagan ko man muna yung mga anak ko.
Dito ay hindi mapigilan ni tatay ang maluha kapag nababanggit ang kanyang mga anak.
Humingi ako ng tulong sa mga kapanood po nito. Kung mabigyan niyo po ako ng tulong, ah, balak ko sana magbakasyon muna sa mga anak ko para magkita, magkita kami sa loob ng thirty-one years. Eh, siyempre,
At dito, nag-umpisa na nga naming ipakalat sa social media yung kanyang naging buhay. Nag-request siya sa amin na kung maaari, eh, maipakalat namin agad ito dahil matanda na nga raw siya at baka mamatay na lang siya nang hindi niya pa nakikita yung kanyang mga anak na nawalay sa kanya. Wala raw siyang ibang hiling kundi makita yung kanyang mga anak. Wala na rin daw siyang balak makita yung kanyang asawa noon dahil meron na rin daw itong sariling pamilya. Lumipas ang mga araw, Dahil nagtrending itong video ni Lolo Alberto Torrevillas ay mabilis itong kumalat sa social media sa iba't ibang bahagi ng bansa natin dito sa Pinas. Medyo parang suntok sa buwan yung hamon sa amin ito dahil sino nga ba naman, no, yung makakaalala o makakatanda kay Lolo Alberto Torrevillas kung maliliit pa yung kanyang mga anak. Lalo na hindi namin alam kung buhay pa yung kanyang dating kinakasama. Medyo talagang nahirapan kami nung mga araw na yon, pero hindi kami nawawala ng pag-asa dahil sa panahon natin ngayon sa social media, lalo na sa pakikipagtulungan ng mga viewers natin, alam natin na makakarating at makakarating ito sa pamilya ni Lolo Alberto Torrevillas kahit gaano man katagal. Pero ang inaalala namin, baka kung tumagal na tumagal, lalo na may edad na si Lolo at parang nagpaparamdam na siya na malapit na siyang mawala, eh inapura na agad namin ito.
Sana magkita kami, buhay pa ako.
Tumagal ng tumagal at umabot ng ilang buwan yung paghahanap namin sa kanyang mga anak at sa dating kinakasama. Kung tutuusin, parang nawawala na rin ng pag-asa si Lolo Alberto Torrevillas dahil ilang buwan na ang inabot, wala pang nagre-respond sa amin. At bilang way na rin na mapasaya ko ang isang lolo na alam ko na ito na lang yung mga huling hiling niya sa huling araw siguro ng kanyang mga buhay o ng kanyang buhay, ay gumawa talaga kami ng paraan. Nag-post ako ng nag-post, ah, nakipag-chat ako sa mga kaapelyedo niya na Torrevillas. Pero sa dami ng chinat ko ng mga kaapelyedo niya at yung mga kapangalan na binanggit niya sa aming video vlog sa kasamang palad, ni isa wala pong nag-reply sa akin. Kaya medyo nahirapan ako. Nung mga panahon kasi na yon ay sobrang hirap na hirap na kami makakalap ng impormasyon kung nasaan na nga yung kanyang pamilya. Pati ako nawawala na ng pag-asa. Gusto ko nang sumuko dahil sobrang hirap ng challenge na ito para sa akin. Dahil sinasabi ko nga, thirty years na ang nakalipas at baka wala nang makaalala kay Lolo Alberto Torrevillas. Pero anyway, hindi kami nawalan talaga ng pag-asa at dumating yung tamang panahon na hinihintay namin para kay Lolo Alberto Torrevillas. Isang magandang balita na makapagpapabago ng kanyang matagal nang hinihiling.
Andito po yung anak niya po. Yung pong Alvin na sinasabog po niya yung bunso po.
Sige.
Hello po, sir. Magandang umaga po.
Ay, hello po sir, magandang umaga. Ayun.
Opo.
Opo. Ako sir si Tonie Cal, yung vlogger po na nag ano, cover ng kwento ni Lolo Alberto.
Maraming salamat sa katulong ninyo. Matagal ko na rin po yun, ano yan, tinatanong sa sarili ko kung buhay pa siya o patay. Kasi simula siya po na sanggol po ako, hindi ko pa po siya nakikita.
Ang nababanggit niya po sa amin si Vangeline daw po, yun.
Opo, ate ko po yun.
Opo, yun po yung ano yung naging malapit daw po sa kanya.
Opo, ayun ang po ating kong panganay, panganay po.
Ah, nung... Opo, para magkita-kita na po kayo.
Ayun lang po panalangin po at humingi po akong tulong sa inyo, madala lang po dito. Maraming salamat po sa inyo at makita niyo siya. Nagpapasalamat din po sa Panginoon. Mga anak ko na tinulungan ninyo at nakita nila lolo nila.
Halos fifty kilometers kaming nagbabiyahe para lamang magbigay ng update kay Lolo Alberto Torrevillas, para naman magbigay na rin ng kalakasan doon sa matanda na nanghihina at nawawala na ng pag-asa. Binalita namin sa kanya na yung isang viewer namin ay natagpuan na yung kanyang pamilya.
Ay, ito tay. Kilala niyo?
So, parang natin. Luba na nga, oh. Kaya po niya, oh, parang kahawig sa...
Ayan tayo.
Oo, ano?
Oh, ganyan oh. Siya yan tay? No? Hindi?
Hindi ko lang ma, ano, pero nakahawig-kahawig yan, oh.
Matagal na.
Oh, hawig, hawig, hawig tay.
Oo, hawig yan, oh, ganyan ang mukha.
Ano tay? Hindi nyo namukhaan tay?
Mukhang
Ano yan? Yung sa anak niya?
Oo. Hindi na, ito na mga ano, pero parang pamilyar sa akin ito eh.
Yung parang pamilyar tay.
Oo. Parang pamilyar sa akin.
Tayo yan si ano tayo, si Evangeline.
Ito tay si Evangeline.
Ayun.
Ayan tay. Tay.
Makikilala niyo kasi niya.
Kamukha niya.
Oh, tay.
Hawakan mo.
Carbon copy mo tay.
Carbon copy.
Anong, ano, anong,
Carbon copy mo.
Tay, ito tay si ano, sasabihin na namin.
Wala. Ah.
Ito tay si Alvin Torrevillas, hindi po siya Alvin, Rogelio Ambay.
Ambay.
ayun, ayan na.
Ay, binago ng nanay.
Ito tay.
Binago may ambay. Binago.
Tapos tay, yung pangalawa niyo tay, hindi Ricardo, ay hindi ano, hindi hindi Fortunato, si Ricardo.
Tay, Xerox copy mo yan, tay. Fortunato.
Ricardo Torrevillas. Yan po yung mga kuya niya raw.
Binago ng ano, ng, ng, ng,
Kinuha namin yung birth certificate ng apo nyo, anak po ni Evangeline Torrevillas.
ng, na.
Et,
Ang, ang pangalan po ni ano, ni Evangeline, tano po yung nanay niya is Evangeline Ambay Torrevillas.
Ayun.
Yung apo niyo po yun, kat, nakaka-chat namin.
ito yung ito eh. Oo, dati. Pero hindi na taba. Pero man. Ito yung mga.
Opo.
Yan na daw.
At,
Ano yung asawa mo tayo?
Oh, mataba na masyado, hindi ko na na, ano, eh, pero yung mukha, nakawig pa yan.
ay, ano,
Pero ta ito tayo.
pero tay, dito, tsaka mukhang kamukha talaga ni tatay.
Oh, yan talaga, sure ball na yan. Hindi, sure ball na yan talaga.
Carbon.
Oo.
Tsaka tignan niyo po.
Close up mo ito, no?
Opo, opo.
Nagbago nga eh.
Tay, patawag na.
Hawakan mo.
Nagbago na sila eh.
Hawakan baka mahawak.
Nagbago. Nagbago ng apelyido.
Hmm. Pakita mo dito pa.
Hindi, ay, pa-flash
Ambay na
Ah, yeah,
na lang.
nga eh.
close mo.
Saka tay, ano, ang pangalan niya po ngayon, Rogelio Ambay, nakatira lang ngayon sa Laguna. Tay, kung may pagkakataon kayong makausap ngayon, ito si, ano, itong si Dudong, si bunso niyo po. Okay po ba sa inyo? Ma- makausap niyo ngayon?
Oo. Hmm. Hindi.
Salamat naman.
Eh, ano, i-focus mo sa kanya.
Opo.
Mapakausap.
At,
Salamat tayo na ano ka ng mga anak ko tayo.
kaya nga, na,
Ako naiyak din nga ako eh pagka ano.
Salamat naman.
saka ano, Nay, may ano, Nay, ay, yung tawag.
Ha?
Pala tayo, wala akong tawag kasi.
Hindi ko na, hindi natin na ano si nanay, pati si nanay naiyak.
Saka tay, ano, ayun, masayang masaya kami tay kasi ano, suklat doon, ayun, nakikita, yun, meron doon tay.
Tawag ako.
Ayan, talagang lahat po, contact nila po simula sa apo nyo hanggang umabot po kami dito.
Subukan niyo ito. Oh. Subukan niyo po yung tawag. Salamat naman tayo.
At salamat talaga.
Alagaan ka ba ng mga
At dito, nakita namin yung saya sa kanyang mga mata. Halos maluwa siya sa saya dito dahil nagkaroon siya ng pag-asa na makikita niya na yung kanyang pamilya na matagal na hindi niya na nakikita.
Mahal ko pa rin sila. Kahit na hindi matagal kami nagkita, kahit na doon pa siya lumaki sa stepfather nila, mahal ko pa rin sila. Kasi anak ko sila eh. Akong gumawa sa kanila. Kasala ako sa lipunan, kaya bayaran ko na yan, patawaran na nila ako.
Napaisip
No,
Kahit lang. Oo. Hindi ako nakakauwi. Umuwi ko ba mga kapatid mo? Ha?
ako na lang nag-iisa tayo.
Bakit?
Wala sila.
Ano nangyari? Ha?
Hindi ko alam.
<clears throat> Ayaw nyo magkikita rin tayong dalawa. Hindi, nyo lang.
Pag may budget ba tayo kita?
<clears throat>
Tayo kita rito. Wala na rin si Kuya. Ako na lang nag-iisa.
Kung hindi,
Sa mga ako niya, pati ako.
pasensya na kayo doon ha. Alam niyo naman kahit ako nakakulong, mahal na mahal ko pa rin kayo.
Napaisip ako na may silbi rin pala talaga yung ginagawa namin. At hindi lang to basta-basta dahil isang buhay yung nabago namin o isang buhay na wala ng pag-asa. Ngunit dahil sa tulong nyo ay nabigyan natin ng pag-asa yung mga taong nawala na ng pag-asa sa mahabang panahon.
Dahil nga nag-uumpisa pa lang kami nung mga araw na iyon, ay nahirapan kaming mangalap ng budget dahil nagsimula talaga ako sa wala. Kahit hanggang ngayon eh wala pa rin naman ako. Pero gumawa talaga kami ng paraan. Nagpakapal kami ng muka kung kani-kanino at para makumpleto lamang itong pamasahe ni Lolo Alberto Torrevillas. At ang good news dito, magmula nung makita ni Lolo Alberto o magmula nang mahanap namin itong pamilya ni Lolo Alberto Torrevillas, at sasabik na rin siguro ng mga viewers na magkita ang mag-ama at yung mga apo ni Lolo Alberto Torrevillas. Eh, merong isang viewer na naman natin ang nagpadala ng mga package. Medyo hindi ko na matandaan kung anong lugar po yung nagpadala, pero nagpapasalamat din po ako sa inyo.